Kamusta? Ngayong umaga magsasanay ulit tayo sa wikang Filipino. Bago tayo tumungo sa ating pangunahing paksa, ating pag-usapan saglit ang ating nakikita ngayong umaga. Hindi naman mukhang uulan, bagamat may mga ulap ulit at may mga hanging dumaraan batay sa paggalaw ng mga dahon nitong puno ng ating kapitbahay o ang puno na katabi ng ating kapitbahay. Kasi dito, kalbo na yung <laughs> kaimito at maraming mga sanga na ang tinanggal. Kaya halos wala na tayong makikitang dahon mula sa kaimito natin dito sa bahay. At isa nga palang idadagdag ko dyan, itong kaimito to matagal na tagal, matagal na matagal na ito eh. Ang sa katunayan niya, ang alam ko meron pang isa pang kasama tong kaimito eh. Kaya lang mukhang tinanggal na rin. Ang natira itong isang malaking kaimito na namumunga pa rin naman tuwing Marso. Bagamat uh, pag wala kang paraan upang makuha yung mga bunga, hindi mo makukuha ang mga iyon at makakain ng ayos. Kasi yung puno, alam natin, bagamat isang puno lang ang pinanggalingan niya, yung ilang mga bunga mabagal, yung ilan naman mabilis. Kaya ibig sabihin niyan, pag sabay-sabay mo lahat niyang kinuha sa isang araw, makikita mo na mayroong mga prutas, may mga bunga na maaaring kainin, meron naman hindi pa hinog, meron naman labis na hinog. Bagamat isa lang ang pinanggalingan ng mga iyan, isang kaimito, isang puno. Kaya ang paraan niyan, meron kang hagdan, meron kang matatapakan upang matingnan mo kung ang mga bunga maaari na bang kainin o hindi, o hihintayin mo muna. Kasi pag kinuha mo kaagad yan, yung hindi pa hinog, hindi mo na makakain yan. Kahit i- ibilad mo yan sa araw, anong <laughs> gawin mo dyan, hindi na yan, uh, hindi na yan yung bunga na makakain mo. Ang sa katunayan naman yan, may mga ilang prutas, may ilang mga uri ng halaman na ganoon din. Kaya maigi niyan, bago mo pitasin, tingnan mo muna kung maaaring kainin na o hindi. Kaya lang dahil itong puno, aakyatin mo yan, kailangan may paraan ka upang malaman kung maaari na bang kunin ang mga bunga o hindi. Halimbawa, magdagdag ka dyan ng hagdan o kung anong magagawa mo upang madaling makita. Kaya may mga ilang halaman na Madaling mapitas, madaling malaman kung hinog na o hindi kasi hindi ka na kailangan umakyat ng kitaas-taas. Nariyan na sa banda sa, sa lupa, sa sahig. Kaya pag ganon, mabilis makita mo. Kaya lang kung ganyan, lalo na yung lumalaki ng ganyang kalaki, yung kaimito, kailangan mong gawa ng paraan upang malaman. Kasi kung hindi, pag pinitas mo ng pinatas yan, sayang. O kaya naman, pag hinintay mo na hintay, iba mahuhulog na lang yan ng kusa mula sa puno. Tapos, pag pagbagsak niyan, mabibiyak, makikita mo, may mga uh, kulay-kulay na mukhang nabubulok-bulok na. Yung katulad ng dahon, di ba? Bakit nag-iiba yung kulay ng dahon? Kasi may mga ilang dahon na pag kulay brown, kulay lupa na, namamatay na yun, hindi ba? Kaya tuloy, kapag yung may mga ganyang kulay na, kahit pink yan, paminsan pink din. Pag yung ganyang kulay na, hindi na ayos yung, yung bunga. Kasi pag sinubukan yan, may, may mararamdaman ka sa dila mo eh. Yung bang nangangati, lason yun eh. Kaya alam natin yung lason, may isang uh, paraan yan upang ipaalam sa tao na lason yun. Ang isang paraan yan, pag nangangati. Halimbawa, itong bagay na may lason, pinahid mo sa balat mo, makita mo yung balat mo nangangati. Kasi merong kasamang lason yun. Ngayon, pag kinain mo yan, yung dila mo mangangati. <laughs> Kaya, wag mo muna ilulunok ha, ibig ko sabihin ha. Malalaman mo may ganun ba. Katulad ng talong, may ganun din. Kaya niluluto ng maigi talaga ang talong. Kasi pag hindi mo niluto ng maigi yan, mararamdaman mo doon sa dila mo may nangangati-ngati, di ba? Kasi yun yung bagay na hindi pa naluto, naluto ng ayos at lason yung bagay yon. Bagamat, kahit pa man, hindi naman namamatay kagad yung mga tao. Kaya hinahayaan na lang din ibenta yung mga ilang <laughs> bagay na ganyan. At sa huli, kung di mo namang kakainin ng araw-araw o di ka namang mamatay, hayaan na natin silang bumili at uh, kumita rin dyan, hindi ba? Kaya lang, pinaalam nga lang natin na bakit nga ba nangangati ang dila? <laughs> Bakit nangangati ang balat, di ba? Kasi may, may bagay sa loob ng bunga ng kaimito na nabubulok, di ba? O doon sa talong na nagdudulot ng ganyan. At pag sinuri yan, isa sa dahilan nga niyan kasi may lason. Ngayon, lahat ba na nangangati may lason? Ang parati namang sagot dyan, suriin mo muna. <laughs> <laughs> Baka naman ibang dahilan kung bakit nangangati yung, yung balat mo dahil pinahid mo yung kung anong bagay na yun, ano? Kaya lang, uh, yan kasi naalala ko yan dahil kapag nagbasa ka ng mga aklat tungkol sa panggagamot, lalo na yung may kinalaman sa emergency, first aid. Kasi tinuturo talaga yan. Kahit hindi ka pumasok sa medical school, yung mga tao kailangan may kakay- kakayanan na gumawa ng ganyan. May alam kahit papaano yung tungkol sa emergency, first aid. Kaya yung kaibigan kong Frances, ang isang bagay na natuklasan ko kasi um, pina- pinadala niya ako ng resume niya. <laughs> Sabi ko, padala mo ako ng resume mo muna. Kasi sabi ko, kailangan namin ng tutulong sa amin dito sa paggagawa ng mga storybook. Eh, mabait naman siya. Sumunod. <laughs> Pinadala niya sa akin yung resume. Aba, nabasa ko. Uh, Red Cross uh, training, ganun. Naman siya sa ganyan. Kaya lang ang alam ko yun, may expiration <laughs> kasi. Eh, kaya katulad dito sa Marikina, meron din yung mga ganyan emergency, first aid. Mga ano yan, may mga expiration din yung ang ang per, per ano ba tawag diyan, permit o certificate, certificate. May mga expiration. Gayon pa man, mahalaga niyan, alam mo kung alin yung mga bagay na walang expiration. <laughs> Katulad nung nabanggit ko nga, anong gagawin mo kapag ganyan, yung hindi na makapaghintay yung may sakit. Tatawag kasi may tumatawag dito sa clinic. Uh, emergency. Lahat naman sila upang mauna sabihin emergency, hindi ba? Kaya ang sasagot ko sa kanya, kung hindi na siya makapaghintay, tumungo na siya sa malaking pagamutan. Kasi kung dito sa clinic, kung kailangan siya maghintay, sinasabi niyo mukhang emer- emergency, yan, ginagamit nila yung mga ganyan salita. Ah. At ang paliwanag naman dyan, kung di talaga sila makapaghintay, tumungo na sila kagad doon sa emergency unit, emergency room ng malaking pagamutan. Ganun. Ganun yung tugon dyan. At kung hindi mo alam yon, maghihintay pa kayo ng matagal na may magsasabi sa inyo na ganun yung gagawin, di ba? Kaya yung ilang mga bagay na ganyan, uh, hindi lang yan, katulad nung kanina nabanggit ko tungkol sa bakit nangangati yung uh, dila mo, bakit nangangati yung balat mo, Nege, kahit papaano may alam ka kung ano yung mga ilan sa mga dahilan bakit nagkakaganyan, di ba? Ang alam naman din natin, kasi katulad na nabanggit ko rin kanina, samot-saring dahilan ang maaaring maisip ng mga tao. Kaya lang sa dami ng mga dahilan niyan, alin ang pinaka Pinakamukhang iyon. <laughs> Yun, yun na nga ang dahilan, di ba? Kaya alamin mo. Ang mga ilang mga tao sa Amerika, lalo na yung mga gumagawa ng pananaliksik, ginagawa nilang paraan upang yung computer tulungan ka na rin. Tulungan kang malaman, matukoy kung alin nga kaya yung, yung dahilan, hindi ba? Kasi maraming tao ang uh, hindi nakapag-aral o kaya dumaan sa paaralan, kaya lang pagkatapos walang gaano natutunan. Makikita natin yan lalo na dito sa mga uri ng lipunan na kung saan ang pera ang pangunahin kasi. Ibig sabihin, kung wala kang pangbayad sa private school, doon ka doon sa public, isang katerbang mag-aaral yun na roon, bahala ka na kung may matutunan o wala. Karaniwan yan, wala rin gaano natutunan. Kasi ang dami nila eh. <laughs> Di ba? Paano mo magagawa lahat na doon? Tapos, may mga kasama ka na, ano tawag diyan, yung kung ano na yung mga suliranin sa buhay. Lahat, parang lahat yan kailangan lulutasin mo eh. <laughs> Katulad dito, sa, um, sa kumpanya, may nais pumasok. Kaya lang, ang parating dumarating sa akin, parang lahat ng, yung kanilang suliranin, yung kanilang suliranin ng buong pamilya na lulutasin mo eh. <laughs> Kaya tuloy, mahirap tayong kumuha ng tao kasi sa huli niyan, ang alam ko na mangyayari eh. Kukulang, kulang ng pera eh. Kukulangin siya ng pera, kailangan niya kumuha ng pera, anong gagawin niya, di ba? Hindi niya magagawa ng yung hanap buhay ang ayos, lilipat din siya sa kung saan, kung saan may malaking magbibigay sa kanyang pera na hanap niya. Kaya ganun pa, gayon pa man, kulang pa rin. Kaya yun nga, yun ang nagiging uh, dalo niyan. Kapag talagang inaral mo, sinuri mo, alam mo na ganun ang mangyayari eh. Kaya ano na yung, ano na yung solusyon? Paano natin tutugunin yan, hindi ba? Kasi lumalaki na lumalaki yung pamilya. Hindi lahat may hanap buhay. O, yung isang naghahanap buhay, siya yung kumikita, bubuhayin niya yung isang katerba yon. Lima, anim, yung iba nag-aaral, yung iba matatanda, o paano buhayin yun? <laughs> Kulang, di ba? Sabihan mo naman na wag na nga kasi kayo mag-anak ng mag-anak. Kaya lang, kasasabi mo pa lang, may madirinig ka na balita, nabuntis yung isang ano, ganon, di ba? <laughs> Ganon yung nangyayari dyan. Kaya ano nang gagawin natin? May ganyan, aralin natin yung mga ginawa ng mga ilang mga bansa na nagtagumpay sa ganyang bahagi na mabawasan yung kanilang dami ng mamamayan. Halimbawa, Korea, Japan, ano yung mga pinagagawa nila. Tapos subukan natin kung mayroon tayong matututunan. Ang soli niyan, ang sagot kasi niyan, huwag kayong mag-anak na mag-anak, di ba? Eh, bakit, bakit di nila mapigilan ang sarili nila? Kasi maaaring wala silang magawa eh, di ba? Punta ka sa opisina, di ka tatanggapin, nasa bahay ka lang, manonood ka ng TikTok, manonood ka ng kung ano mang palabas yan, para yung mga uh, babae, o merong mga kung ano nung sa Facebook, lumalabas na larawan, ano nung gagawin mo, di ba? Yan, yung mga ganyan. Kaya sa China, di ba, balita natin, yung mga naglalaro ng computer games, Facebook, tigil na yan. <laughs> Tapos, ano pa ba? Isang anak lang. Yung pag ma- maraming mga anak na, mukhang hindi na sila matutulungan, di ba? Ang ibig sabihin, katulad nitong mga ilang mga tao nagsusulong ng ganyan, yung mga tinutulungan lang nila, yung mga isa lang yung anak, dalawa lang. Pag dumami na anak mo, hindi ka natutulungan. Kaya mula ron, dadami yung mga natutulungan at pag nalaman ng mga tao na paano, paano kayo tinulungan, bakit kayo tinulungan, kasi kaunti lang yung anak namin, ganun. Kaya lang, yung ilan naman, na marami na kasing anak talaga, anong gagawin nila? Maaaring magsinungaling, sabihin nila, ito ganito lang karami anak namin, ano pa, yung kailangan kasi nila ng pera, yung iba, gawa lang tayo ng gawa lang pa rin ng anak, ganun. <laughs> Ang sa akin yan, ang gawin natin, kasi yung paaralan, napakaraming tao, napakaraming mag-aaral, yung uh, kailangan ituro, hindi na papasa, hindi ba? Hindi naririnig. Eh, kung susuriin natin, mukhang yung nangingingay, yung gumagawa nitong noise pollution, yung mga smuggler terrorists, kung puksain natin yung mga yan, kahit pa paano itong mag-aaral, hindi maiingayan dun sa mga kung ano nung mga pinagsasabi nitong mga smuggler terrorist na TikTok, kung anong mga ganyan. Madirinig nila na paggawa kayo ng gawa ng anak, ganyan yung ika, ikahihinatnan. Yun yung sa aking uh, pagkaunawa ang maiging gawin dyan. Di ba? Tapos ilabas na yan sa mga news site, kung ano yung uh, uh, profile nitong mga smuggler terrorist na napuksa na ng pamahalaan at ano yung mga pinagagawa nila at ano yung nangyari dahil sa kanila. Tapos yan, pag nabalita na lahat ng tao, alam na nila na yan yung mga nangyayari sa, sa ganyan. Yung isang kaderbang pera, hindi marunong maghanap buhay, hindi marunong mag-aral.
Mabilis ang pera ang uh, tungo. Pagnanakaw, pag hindi pagbabayad ng buwis, paggamit ng mga tao dahil maraming tao nangangailangan ng pera, ganoon, hindi ba? At uh, kapag nawala na yan, itong mga mag-aaral, ituro ng maayos kung anong pamamaraan upang hindi gumawa ng isang katerbang anak, di ba? Kasi kung nasa bahay ka, tapos wala ka rin magawa dahil hindi ka makapasok sa opisina, kung alam mo yung paraan kung paano hindi gumawa ng isang katerbang anak dahil naituro sa'yo, mabawasan yung mga mga dami ng mga tao dito sa lipunan, hindi ba? Okay, lumagpas na ako sa labing-anim na minuto. Itutuloy natin to. Kung hindi pa nyo alam kung ano yung paraan na yon, alamin na ninyo. At subukan natin kung sa ilan pa sa mga darating na recording, magawa natin ng paliwanag kung ano ba yung mga paraan upang hindi gumawa ng isang katerbang anak.